Palakpakan naman natin, we would like to acknowledge the presence, of course, of Miss Sylvia Sanchez! Ayan, of course, sila po ang mga tao sa likod ng Nathan Studios.
Um, nung una po, nagdadalawang isip po ako, totoo. Kasi hindi ko alam if kakayanin ko ba. Kasi as a first, um, as a baguhan naman po dito sa industriya, hindi ko po alam yung mga ga- dapat gawin. Hindi ko alam yung galawan. Dahil sa dubbing po, um, ikaw mismo talaga yung mag adjust dun sa emosyon nila. Especially, um, pag pinapanood mo yung movie, kailangan kuhang-kuha mo yung mga reaction nila, um, the way silang magsalita ng parang accent po nila ganon. And um, nahirapan po ako nung una sa pagdodub kasi hindi po ako fan talaga ng Korean eh. Hindi po talaga ako nanonood ng mga Korean dramas. And ang pinakamas nahirapan po ako, sa pagkanta po. <laughs> Opo. Kasi very open.
Pinakanta ka dito?
Opo.
Okay.
And very open naman po ako sa lahat na hindi ko po talaga forte ang pagkanta. Pero, yeah, opo, tas Korean pa.
Tapos Korean pa. Ay, yan naman.
So, pero um, nag-aral, nag-voice lesson naman na po ako. So, okay. Nung, um, very, and yung um, scene ko po dun as a young version po, konti lang po siya. Pero I really enjoyed na na-experience ko po tong dubbing. Thank you po.
Okay, thank you.
Thank you, Rose. Na ganun talaga, Fyang. You have to start somewhere. And it's a good thing that you accepted this kasi magandang project to.
Yes.
Diba?
As and hindi din lahat nakaka-experience as a baguhan na may experience mo kagad yung first dubbing mo po.
Oo. So you're playing the role of young
Onsip?
si Tita Nova. Ah, Tita Ces.
Yes po.
Tapos si J M.
Mestiza, mestiza.
<laughs>
<laughs> Si J M naman, ikaw na magsalita. Wala si J M dito eh.
Younger version po siya ni...
Kuya Boji.
Opo, ni Kuya Bonji. And um, yung character po niya, bagay po siya sa kanya.
Oo. Bakit?
Nonchalant.
<laughs>
Yes, very nonchalant po yung character nila. And yung character po namin is makulit.
Okay.
Makulit din po talaga na maingay.
So, yung character po ni Jem, hindi po siya nahirapan doon. Ako po na po magsasabi. Hindi po siya totally nahirapan doon kasi um, very nonchalant po siya eh. Yung uh, super swak po talaga in real life.
Swak na swak yung personality niya in real life. Oo.
Kasi very nonchalant talaga siya.
<laughs> Tahimik talaga ang ano mo, on-screen partner mo eh, di ba?
I- ah, yeah.
On-screen naman, ikaw naman, Fyang, oo.
Yes! <laughs> Yes!
On-screen partner. <laughs> Okay, Chuk, sino next?
Dondon Sermino.
I knew it. <laughs>
Bongga na I knew it. Anyways, follow up, eh, eto pa.
Oh, pasensya na kayo, madilim po. Ayun si Don Don.
Oo, madilim nga eh, kahit nga yung ano, nandidip.
Oo.
Um, follow up ko lang yung mga, yung question kanina yung tungkol sa relate, relate. Pero kayo, um, ano yung pagkakapareho ng character na pinortray nyo or dinab nyo in real life, sa totoong buhay? Like ikaw, Fyang, meron ba talagang pagkakahawig dun sa dinab mo? At ano yung in particular?
Um, siguro po, meron po. Aside sa personality, siguro yung um, loving siya sa kanyang nanay.
Okay.
Kasi um, si Unsin po makananay po siya eh. And um, gusto niya, gusto niya na po nagpapalambing sa nanay nung bata-bata po siya.
Mm-mm.
So I think yun po yung um, similar ko po dun sa young Unsin.
Yeah, may, may particular scene na talagang parang feeling mo ikaw?
Siguro po nung nagpapagawa po ako ng damit.
Hmm, okay.
Yes, siguro po, um, na-feel ko po na parang ako yun kasi may mga times po na gusto ko ginagawan or binibilan po ako ng nanay ko ng damit.
Ah, yung character mo ba ligawin din? Parang gano'n.
Ay, hindi ko... Si, um, yung akin po kasi parang crush ko po si younger version po ni J M.
Ah, ah.
Younger, yung younger version po niya. Crush po namin ang isa't isa siguro.
Ah, so relate in real life, parang gano'n din.
In real life po?
Ah, ah.
Thank you po. Next ko.
Ah, okay.
<laughs> Next po.
So, yun na yung sagot.
Yes.
<laughs> Ay naman, kay Tita Nova at kay Tita Ces din, meron ba mga particular scene na feeling nyo parang ako ito talaga eh? May napagdaanan ko rin yung ganito eh.
Yes, uh, yung friendship, parang katulad ng friendship namin, nakikita namin yung sarili namin dun sa dalawang matanda.
Okay. Hmm.
Eh, matanda talaga eh.
In character po ba kayo ngayon? <laughs>
Matanda na tayo, aminin mo na rin. Mm.
Ganyan na ganyan po yun sa movie na dinaan.
Yan, ganon. Nag-aaway din sila.
Ayan, so...
<laughs> Pero talaga nalulungkot din ako sapagkat meron din akong nakikitaan sa ating Filipino families na ganon ang nangyayari. Nagiging materialistic tayo, nagiging makamundo na ang kabataan.
Mm.
Na parang, parang nababaliwala ang pamilya, lalo na ang mga lolo at lola.
Ang pamilya.
At dito makikita natin kung gaano sila kahalaga sa atin, kung gaano nakakaawa, yung ganon. So, this movie, sana'y magbigay ng magandang aral, mapanood ng mga kabataan how important ang pamilya, lalo na ang mga lolo at lola na nag-alaga nung maliit ka pa, nung baby ka pa, hanggang lumaki, and then just like that, na parang wala na.
Mm.
Kasi ang iniisip mo na lang, sarili mo.
Mm.
So this is a very dramatic movie. Pero may lesson sa ating pamilya.
Okay. So dapat talagang mapanood ng mga bata.
Oo. Yes.
Kay Miss Ces naman po.
Okay, siguro kung ang tanong mo yung pagkakahawig sa pagkatao ko, siguro um, sa, hindi na siguro sa character ko, kung hindi sa character din ni Nova, naming dalawa na, alam mo yung pagmamahal ng isang nanay ay hindi matatawaran.
Oo, yun.
Lahat na lang ng kaya mo ibigay, ibibigay mo sa anak mo. Kahit na nasasaktan ka na, kahit na wala nang maitira sa'yo, ibibigay mo yon kahit wala silang ibalik sa'yo. So, in that way, um, nararamdaman ko yun. Pero ang totoo kong anak, hindi abusado, mabait yung anak ko, ha?
Okay po.
<laughs> Nandiyan siya ngayon, baka naman magalit sa akin.
Cla- clear yun.
Napakabait ng anak ko, napakaswerte. Pero dun sa tanong mo, I'm talking about the selfless love that mothers have na makikita ninyo dito sa pelikula.
Ayan, okay po. Maraming salamat and excited na kami panoorin.
Konting hintay na lang doon, doon. In a few minutes, we'll be uh, screening the movie already. Joke, sino next?
Mula sa Rider Studios Philippines, Jojo Panaligan.
Ay.
Joe, tayo ka para kita ka lang ni Tita Nova. Parang isang ano lang, alam lang nila kung nasaan ka nakata. Ayan! Tita, ayan si Jojo.
Ang tanong ko po kay ah, Tita Nova, dito po.
Kasi Seth, nakikita ko ba yung green?
<laughs> Eto po.
Tinutulungan na nga eh.
Tanong ko po, um, mas challenging or less challenging ba kapag dubbing lang? Kesa sa yung pati katawan, kasama, tas naka-costume ka. Kasi syempre dito hindi naman kailangan, hindi makikita on cam. Mas or less challenging bilang artista?
Yes, may challenge talaga. Because you are, ang ginagamit natin, voice. Wala ako doon para umarte. Mas madali kung iaarte ko.
Pero ito, umaarte ang boses ko, ang puso ko, ang damdamin ko. That there are times that I have to stop. Wait, wait, wait. Hindi ko kaya. Wait, hinga, hihinga lang ako. Because tumutulo na talaga uhog mo, sipon mo, everything. Kasi you have to feel it. Kung ano yung reaction ng matanda doon, kailangan yun ang mabasa ninyo sa boses ko. So, hindi ko to ina-acting. Talagang nararamdaman namin. It's not easy to dub. Kung dubbing lang na gusto mo easy-easy, nagdadrama na yung pinapanood mo, normal pa din yung boses mo. Hindi yon hindi yun ma-, ma-grasp ng audience. Kung ano ang inaarte nila, kailangan maramdaman ng audience. Kahit Tagalog yan, maramdaman mo kung gaano kasakit ang sinasabi niya. Kung gaanong paghihirap ang dinaranas ng matandang yon through our voice. Sapagkat dapat nararamdaman din namin. That's why we have to stop. Dahil kumisan, hindi na kaya. And then, pag na medyo na ano ng konti na, okay, let's go again. Let's go. Ganun po. So dito, hindi po kami uma-acting na para ano, no. Natural ang boses namin. Galing sa puso ang binibigay namin while we are nagdadub po.
Salamat po kay Miss Ces. Nagkaroon din po ba ng pagkakataon or nagkaroon pa ng pagkakataon na kahit yung mga linya ay pinakiusapan yung baguhin yung ibang words dahil mas komportable kayong ganun ang bagsak o ganun yung labas galing sa inyo?
Ah, uh, actually, maganda yung pagkakatranslate. There was no need para humingi kami ng palitan. In fact, nung ano, nung unang beses ko napanood yung pelikula, pinanood ko siya na dinub ng Thank you. Parang, ah, nung pagka, kasi pag pinapanood mo ng Korean tapos ah, English yung subtitles, ibang-iba nung yung flavor nung dinub in Filipino. Kasi ibang-iba, hindi ba? Ang Koreano pag nanonood ka, talagang kahit naiiyak na sila o kahit galit sila, parang ganoon. Pero tayo iba eh. Kaya yung kung halimbawa merong isang um, um, sentence na, uh, bakit ngayon ka lang? Sasabihin, pag sa Korea, Pero pagdating kay Nova, "Oy, bakit ngayon ka lang?" Parang ibang-iba ang flavor ng, ng, ng Pinoy. Kaya, at, at maganda yung translation. So there was no need for us to request for a change of lines. Siguro susugan ko lang yung sinabi ni Nova about yung kung mahirap ang dubbing. Actually, hindi simple mag-dubbing, lalo na pagka ang naririnig mo sa guide ay Korea. So sasabayan mo yung, oh, yung ganon nila. Tapos umiiyak ka pa at lahat. Pag, um- kasi sanay kami umarte, di ba tinatawag ninyo mata-mata? Mata-mata acting. Naku, sa dubbing, wala ka namang mata, di ba? So, kailangan lahat ng movement, lahat nasa, nakasalalay sa boses. So, in this case, napakaganda ng translation.
Salamat po. Huling question ko kay Fyang. Fyang, ah, alam kong malalim yung pinanggagalingan ah, nila Miss Nova and Miss Ces dahil na din ah, ang tagal na nila sa industriya at saka syempre, mas madami na silang experience sa buhay. Pero ikaw, bilang bata, ano ang gusto mong maisip o maramdaman ng kapwa bata or ng kabataan tungkol sa pelikula na magagamit na nila kahit andito pa lang sila sa estado ng buhay nila?